Kung sadyang di ako sigaw at tibok ng puso mo. Mabuti pang nalaman ko na ako'y di mo gusto. Huwag kang mag-alala kung sadyang di ako lahat ng pinapangarap mo. Kung wala ang pag-ibig, pabayaan mo na lamang. At di ko matulis kung sadyang di ako sigaw at tibok ng puso mo. Mabuti pang malaman ko na ako'y di mo gusto. Huwag kang mag-alala kung sadyang di ako lahat ng pinapangarap mo. Kung wala ang pag-ibig, pabayaan mo na lamang.